Ayun, hello everyone! Welcome to another vlog. Nandito ako sa kaibigan ko. Mga ilang taon na kaming hindi nagkikita, kaya pinasyalan ko siya. Ayun guys, kakain kami ng mango. Ayun. Ano itong inaano-ano Uwa, magkanin ka, uwa.
Kain tayo ng ano, kanin eh.
Ayun, kakain muna kami ng merong kanin. Masarap yun. Ayun guys, kumakain kami ng, ito, meron tayong Talong.
talong. Tinapa.
Merong tinapa. Oo nga pala, tinapa, favorite ko, yung galunggong. Merong mangga. Pero parang sobrang anghang. <laughs> Nga, paras ku ata?
Ay, ba't kami kanina ng bag? Mamili lang ito.
Bag? Nanung ku la rin bag? Puro na aku mag-bag. Puro na aku mag-order bag. Kaya ba't ing gamitan kung bag, bag ya mu nanu.
Hindi lang daw.
Pero pag nasasamba ku, ala akung bag.
Terno mu na rin kayo.
Oh, Baluga, good morning nga. Good morning nga, ugtu na. Kabud ne mu mag-chat i Baluga?
Baluga.
Ay, ning ika, Jerry. Taga keni ya rin piyesta ita e. Ayun. Pa-good morning ya kanu i Baluga, kain na. Pakibatan ke pa. Yaku anggang magkay ku mu pants. Yan, ariyan ku na. Anak, mayari.
Hi, fans.
Padali mo na.
Hi, vlog. Mang kamanyan bang milako, milako kaka paras din.
Ay. Ayan. Dito ako uupo para habang sinasabi ko ay natututo rin yung mga taong nakakarinig.
At saka ako natututo din.
Ayun, ganon. Yung kasing ano, tinuturuan ko lang itong kaibigan ko para malaman niya na yung sugar, yung carbohydrates ay nagdudulot ng maraming sakit.
Dati kasi, kakanan ko rin, brown rice. Uling yung panganay, yung hindi na buri. Kaya
Hindi, yung brown rice, wala rin pinagkaiba sa white rice.
Ah, ganun?
Konting-konti lang. Kasi dati bumibili ako ng brown rice. Yun, bumibili ako dati ng brown rice.
Dahil akala ko, kung magba-brown rice ako, okay lang yun sa itang dahil nga mataas ang sugar ko.
Oo.
Tapos na ano ko, napag-aralan ko, nakakanood ng ano, YouTube, ganun, yung mga doktor. Pinapanood ko. Yun palang brown rice, black rice, pare-pareho lang yan na carbohydrates. Wala namang pinagkaiba. Parang minamahalan mo lang yung sarili mo. Yung, alam mo yun, mas mahal yun sa ordinaryong bigas, di ba? Ngayon pala, wala namang pinagkaiba sa puti. Kung gusto mong kumain talaga ng rice, Ang gawin mo sa rice, kunwari, magluto ka ng umaga, i-ref mo yon ng 24 hours.
Talaga? Oo.
Kasi pag nasa malamig yung, ano, yung pagkain, yung kanin, pag nasa malamig, namamatay yung starch niya.
Oo.
Yung starch, yun ang sugar.
Ah, talaga?
Oo.
So, kanan meng marimla?
Ali, pwede mo nang palikan ta. Kasi nung pumunta siya sa malamig, ng 24 hours, ano na yon, namatay na yung ano niya, Starch niya.
Oo. Oo. Yung sugar? Talaga?
Ibig sabihin, parang naka-low carb ka na doon.
Buri mu sabian, patse kalutu ing nasi, dito na keng ref.
Siyempre, parimlan me pa.
Ha?
Parimlan mu ne mang bagya. Potang merimlan ne ing nasi, di ref me 24 hours. Tapos kanta, kapag, yun nga, yung kapag niref mo ng 24 hours, namatay na yung, nalusaw na yung ano, yung glucose niya.
Oo.
Yun ang starch.
Oo.
Kaya gawin mo yun kung gusto mong hindi tumataas yung sugar mo. Tapos yung ano, yun nga, yung sinasabi ko, yung sugar, lahat-lahat na yan ng cause ng lahat-lahat ng sakit. Di ba, Evelyn, yung business niya, soft drinks.
Oo, oo.
Siyempre, Araw-araw nagso-soft drinks yan.
soft drinks.
Di niya napapansin na nagkakaroon na siya ng diperensya. Kung ano yung mahina mo sa katawan, yun ang titirahin niya. Ibig sabihin siya, mahina, lalo na pag edad natin.
Oo.
Yung edad natin, alam mo nang sa ano yun, sa sugar yun. Kaya nagkaroon siya ng sakit. Nagkaroon ng ganun si Evelyn. Kasi, yun nga, yung sakit natin, nanggagaling talaga yun sa sugar. Lahat-lahat. Alam mo ba yung kung kunwari, hindi ka kumakain ng sugar. Wala kang kinakain ng sugar. Pero kahit na kumain ka lang ng prutas, meron namang carbohydrates yan eh.
Oo.
Ibig sabihin,
Pero yaku kasi patse mamangan kung prutas, nalalata ako pag puro, puro prutas.
Pero yung ano, yung prutas, lahat-lahat ng prutas, pwera lemon, lahat-lahat ng yon, siguro pwede, pwera Lahat-lahat sugar.
Sugar la.
Lahat-lahat ng prutas. Ibig sabihin, hindi, pwede ka rin kumain, pero ang totoo nun, lahat-lahat na yon sugar.
Hmm. Eh, pwede sobra. Mm.
Kung gusto mong alisin lahat, alam mo yung tinatawag nilang low carb.
Mm.
Ibig sabihin, tatanggalin mo lahat ng tinapay, ng pasta, ng kanin, lahat-lahat, pati prutas, lahat wala ka nang kakainin na ano, kahit na yung mga kamote, patatas, bawal, lalo na yung mga root crops kagaya ng carrots, ganyan, ng sibuyas.
Mm. Mm.
Pero bawang, yung bawang, maganda yung bawang sa katawan.
Ah, okay. So, hindi rin maganda yon? Mas-sugar la rin deta?
Lahat ng yon, lahat-lahat ng sinabi ko, sugar lahat yon. O, carrots, kasi yung mga root crops, ano yan, sugar yan.
Carrots?
O, so, ang gagawin mo, kung maglo-low carb ka lang, kakain ka lang ng ulam, karne, ganyan, o kaya ulam, prutas, ulam.
Mm. Mm.
Tapos, ganun lang ang ginagawa mo, maggugulay ka lang, kagaya ng pipino. Tapos, kung gusto mong mag-ulam, mag-ulam ka lang.
Mm.
Ulam, ganun ka lang. Ganun, ganun, ganun lang. Ibig sabihin, naka-low carb ka kasi yung mga, yung kunwari, yung kahit na yung cucumber na yan, yung pipino, merong ano yan, merong carbohydrates, pero sapat lang na nakukuha ng katawan natin yan.
Ali ka talaga mga rice na as in. Oo. Yung pipino.
Pero kapag yung pipino o kung ano man yung kinakain, yung so, kaya nagiging sobra yon kapag kumain ka na ng kanin.
Wa. Pero pag sobra, pag sobra.
Kapag ka kumakain ka ng kanin, kunwari kumakain ka ng kanin, yung ano natin, yung kanin o carbohydrates, yung ano natin, level natin sa katawan na yung tinatawag nilang sugar, mataas.
Mm. Mm.
Kaya kapag kumakain ka ng kanin, lalo ka pang nagugutom. O, hindi lang naman kanin, carbohydrates.
Oo. Oo, oo, ako.
Lalo ka pang nagugutom.
Oo.
Pero subukan mong huwag kang kakain ng kanin. Magkain ka lang ng pipino o ano, hindi ka man madaling magutom.
Ay, pero maranap ko. Ba't siya ko mamanasi? At tinry ko ito eh.
Hindi. Try mo, baka kasi hindi mo alam may sakit ka na.
Ay, ganun.
Ako, yun, hindi ko alam na nung pandemic, nung bago mag-pandemic, wala man ako sakit. Wala akong sakit kasi nga nag-diet pa ako noon, pumayat pa ako, hindi man ako kumakain ng isang linggo. Kapag sobrang gutom ko lang, parang kakain lang ako ng konting biskwit para lang ano, pero natiis kong hindi kumain ng isang linggo. Pumayat talaga ako. Tapos, okay na yon. Kaya lang hindi ko alam kung bakit pagkatapos ng isang linggo kumain na ako. Pero yung linggong yon talagang pumayat ako.
Mm.
Tapos, nung ano na, hindi na ako makapag-diet kasi kapag meron ka ng diabetes, kapag nagugutom ka, iba yung hindi ka pwedeng magutom.
Hindi ka pwedeng magutom.
Pero kapag umiinom ka na ng gamot, kailangan mong talagang kumain ng hindi naman marami, kailangan mong kumain.
Marami.
Pero pwede naman yung sinasabi kong low carb.
Mm.
Pero yung doktor, sinasabi niya, "Wag low carb, 40-40," sabi niya sa akin. Nasabi niya. Kasi baka daw maano yung kidney ko. Hindi ko alam kung bakit sinasabi niya yun.
Oo. Na oo nga daw, baka tamaan daw yung kidney.
Baka tama kapag daw hindi ka kumakain. Kaya kumakain na ako, pero minsan talaga, nawawalan ako ng gana. Pero siyempre yung nawawalan ng gana, kailan lang yan. Kasi mataba pa rin ako, tingnan mo. <laughs> Pero yung ano, yung
Ali, ita mu pa siyang makanini edad talaga, anggang ditak ta kakanan.
No, kasi kulang na tayo sa exercise. Di na tayo nag-exercise. Sabi nga ng ano ko, ako nga lagi akong ano, yung totoo lang guys, no, lagi akong naiihi. Yung, e ku man balung mangapali ku. Potang kai, antimo, makanyan, kunwari, e ku man mangapali. Yung hindi naman ako naiihi. Hindi ko naman nararamdaman na iihi ako. Umupo akong bigla, kunwari, pinapakain ko yung mga pusa. Tapos biglang may lalabas na ihi, hindi ko na mapigilan. Kaya lang lagi akong naka-napkin, pero minsan lumalabas pa sa napkin.
Oo. Nangyari na sa akin yun dati.
Alam mo bakit?
Kakaubo ko naman.
Hindi, lagi na. Ay, yung kakaubo rin, ganun din. Pero yung yun, hindi naman ako inuubo. Yung ano lang, ba't di ko nararamdaman na iihi ako? Ibig sabihin, yung pangpigil ng ihi ko, dahil nagkukulangan na tayo ng exercise, Ano daw, humihina na daw yung mga pampigil ko, kaya hindi ko na nararamdaman.
Oo, Oo.
Kaya sabi ng dara ko, mag-exercise ka para lumakas yung ano mo.
Yung ako, wala akong exercise.
Oo, wala. Ako, talaga, parati lang ako nagse-cellphone.
Wow.
Lagi ako nanonood, lagi akong gano'n, gano'n ang ginagawa ko kasi parang wala naman akong iniikutan masyado sa amin. Yun, pero yung ano, yung low carb na yun, yun maganda yun kapag hindi ka naglo-low carb, kung kaya mo. Kasi yung mga, yung pinapanood ko, talaga nakikita nila, nabuntis pa siya, na ano, yung maganda yung katawan ng doktor. Naglo-low carb talaga siya, pati yung nanay niya. Wala na silang sakit o ano na dati, ano daw sila eh, parang may lahi daw silang diabetic, ganyan.
Oo, ngayon wala, wala, sa kaka-low carb.
Pag naglo-low carb ka talaga, mawawala lahat ng sakit. Pero siyempre, may mga doktor na hindi naniniwala.
Pero kasi madaming ano yung sa carbohydrates, marami siyang benefit sa health. Di ba?
Meron namang carbohydrates na sa ibang pagkain.
Oo, kamote. Ganon.
Hindi, carbohydrates yung kamote.
Oo nga.
Hindi, hindi yun. Mag-low carb ka, ibig sabihin, kunwari, pipino, gulay.
walang
Lahat ng gulay.
Eh, nakakapanghina yun eh.
Hindi. Ginawa ko na dati yun.
Ginawa ko ito eh.
Ginawa ko na dati yun.
Nanghihina ako.
Bakit? Nagkakarne ka ba?
Oo.
Karne, gulay, karne, gulay, ulam, gulay, ganyan. Ganun lang. Hindi ako nanghihina. Kaya lang, nung naging mataas na yung halaga nung, alam mo, nung bago mag-December, hanggang December, taas-taas ng ano, ng Pipino.
baboy, ganun.
Kasi laging pipino yung binibili ko. Pipino, tapos kumakain lang ako ng ibang pagkain na, kunwari, karne o ano, o.
Mepayat ka kanta?
Hindi ko alam, basta puro lang ako nung pipino, pipino. Hindi ko na alam kung pumayat ako. Pero mas, nung kumakain ako ng kanin, mas nakikita ko, tumaba ako.
Natigil yung paglo-low carb ko na dapat sina-challenge ko nga yung mga nanonood na mag-low carb sila. Pero maganda yung low carb.
Pero okay naman ang katawan mo. Okay naman kasi ano ka naman. Sa tama lang, tama lang sa edad natin.
Pero hindi, hindi. Yung malaki sa akin, ano, dibdib eh.
Gusto mo ba payat na payat? Oo. Eh, makanyan talaga gifted ka eh.
Gifted. <laughs> Kung meron lang akong pera, pa-opera ko to, pababawas ko.
Mm. Ha?
Oo ah. <laughs> Patay kaya pabawas.
Hmm? Gift yan.
Pababawas ko to.
Ako hindi ko naiisip yan.
Pero ano, totoo, yung low carb talaga, totoo yun.
Mm.
Meron daw, ano, meron nagkukwento sa amin. Hindi lang naman yung nagkwento yung doktor, hindi lang yung pagkukwento ng doktor. Merong taga dito sa Mabalacat, nga dati siyang mataas ang sugar, dati siyang sobrang taba. Nung hindi na siya kumakain ng kanin ng 3 years, ha, nawala na yung ano niya, diabetes niya, nawala daw yung lahat-lahat sa katawan niya, kaya hindi na siya nagagamot.
Talaga? Mm. Hindi na siya nagme-maintenance.
Na ano niya. Hindi na. Hindi na kasi nag-low carb talaga siya. Kasi kunwari naglo-low carb ako, tapos nakakalimutan ko na naman. Ay, Diyos ko. Yun ang problema nung naging...
Mm. Dapat monitor ka, makapost kung anong kakainin mo.
Kasi naging 100 pa yung ano, pipino nung nakaraan eh. Pero ngayon, parang okay naman eh. Yung naging
Ganun din naman, bibili ka rin ng ulam, bibili ka rin ng pagkain, yan naman.
okay lang yung ulam. Magluto ka ng karne, okay lang.
Yeah. Kaya nga. Basta huwag kang kakain ng kanin.
Oo, yun.
Mm.
Basta yung pagkain mo, kunwari, pipino na lang o ano, o kahit na anong gulay na pwedeng alternate.
Mm. Oo.
Pero yung mga gulay na iba, madaling masira. Yung ref kasi namin, di ko alam bakit pati yung nasa ibaba, nagyeyelo. Kaya yung nilagay ko yung pipino, nagyelo.
Atin talagang kanin to.
Masisira.
Palitan mo ni marami namang ano, second hand na mura na.
Ay, isang ano lang yun eh. Isang taon pa lang yung ref namin.
Ano? Sayang. Ne, ding ref kanta.
Siguro yun, sira yun. Pero inverter, mura lang yung binabayad kong kuryente.
Wow. Kahit na, pero last year yan, no? Makanya la ring ref.
Ayun guys. Ayun guys, kung ano-ano binigay sa akin itong bag ng kaibigan ko. Kung ano-anong bag na binigay niya, oh. Iniwan daw ng mga anak niya. Tatlong bag. Binigyan pa ako ng bag. Ako nga mahilig akong mag-order ng bag kung ano-ano.
Uy, na mag-order kayo.
Iba-ibang bag. Meron pang samba, ganyan.
Oo.
Pang ano.
Kapag iba yung damit mo, iba yung bag mo.
Oo nga, pwede rin. Tapos nauuwi ako sa passion-passion na bag. Ayun. O paano naman kasi yung mga malalambot na bag, kagaya nitong passion-passion na to. Malalambot na bag na ganyan. Ay kung ano-ano yung naipapasok mo, pag matigas yung bag, kahit nakakulay ng damit mo, hindi naman kasya yung mga bag na, yung mga gamit mo, yun ang mahirap. Pero okay naman, syempre pag binibigyan ka, tanggapin. Ayun.
Ayun guys. Guys, tuturuan ko tong magpaganda.
Ano to? Ito yung mga ginagamit mo.
Yun lang. Dati marami, pero ngayon napag-aralan kong konti lang.
Mm.
Pero siyempre, ito muna tapos yun. Kasi magkaiba yung kulay nito. Ay, ganito. Total, ganyan naman.
Oo.
Mauuna. Ay, hindi, hindi, hindi. Teka, mali, mali.
Gusto ko kilay.
Eh, hindi ako marunong magkilay. Yun ang hindi ko ano, alam. Mag-ano ka muna, mag-pants ka muna, maglagay ka ng ganito. Sige, lagay mo yan.
Ito, maganda naman.
Maganda yan bago ka mag-makeup, makeup. Bigyan na lang kita.
Pants. Ah, talaga.
Para alam mo ko.
Hindi ko kakabit eh, itang belo.
Pwede rin, pero
Sunscreen. O, yun na lang ang lalagay ko.
oh, atsuke ka.
O, okay lang. Ito lang.
Pero ilagay mo na pa yan habang ano, nag-aano lang tayo.
Experimenting.
Hindi, tinuturuan lang kita na kahit na wag ka nang maglagay o magpaano-ano ng ano.
Oo, kasi hindi na talaga magtatagal.
Siyempre sa okasyon, nagme-makeup naman tayo, di ba? Ako nga kahit walang okasyon, natuto na akong mag-makeup.
Hindi man ako nagme-makeup.
Mag-makeup ka para mag-iba yung tingin nila sa'yo, hindi yung
Ala naman kasing kaya eh.
basta i-blend-blend mo lang sa ano mo yon, sa balat. Kasi bago ka mag-makeup, maglalagay ka muna ng kahit na anong moisturizer o kaya yung sinasabi mong snail white o kagaya niyan, di ba?
Oo, yan, yan. Yan, moisturizer lang yan.
O, nakalimutan kong ilagay yung sinasabi niyang number ko. <laughs> Nakalimutan ko.
O, lagay mo na. Bigay mo na sa kanya.
Ay, wag na, mamaya na lang. O, kasi nag-aano ako, bibigay ko rin. Eh, baka kasi kung nang minsan nasaan ako lugar, tapos bigla siyang ano, mag-message. Ano mo na lahat, lahat. Nakakaputi yan eh. Yung instant puti.
Talaga. Itong pants?
Ito, oo.
Ah, ito.
Merong instant puti yan kung papansinin mo lang.
Ah, talaga. Yung pants?
Yan, yung pinalalagay kong yan.
Mm.
Merong instant. Tingnan mo yung ano mo mamaya, tsaka yan. Wala kasing ano eh, hindi na sila nag-aano ng yung malaking lalagyan. Kaya binibili ko yung mga nakasachet na lang. Pero gusto ko sana para minsan lang yung malaking lalagyan.
Mm.
Yung simpleng ginagawa ko lang ganyan. Yung hindi naman kailangan na maging ano, kung ano-ano. Yan, pag na-blend mo na, sabihin mo.
Okay na. Na-blend na.
Tsaka hindi naman yung ang akin, halatang halata pa yung pekas ko sa'yo eh. Pero ikaw, yung sa'yo, hindi naman ganong halata. Kasi doon lang eh, hindi naman halata yun.
Pangit ito, oh.
Tapos,
Oh, tapos?
yan, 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 yan. Ito tayo. Pero pwede naman wag kang maglalagay ng ganun, pero ako naglalagay ako.
Ah, anong ano yan, blush on?
Ginawa ko lang ito. Ganyan lang yan.
Talaga? Ginawa mo yan?
Pants lang ito, tsaka food color na red.
Ah, talaga?
Yun lang. Pwede, kahit na ano, kung yung nakaraan, hindi pants yung ginamit ko. Pero ngayon,
Baka na yung kebet yan.
natatanggal ito. Natatanggal itong dito niya.
Mm. Ah, okey.
Kaya papasok ko lang dun.
Ang galing mo naman.
Siyempre, ayokong kasing yung mga ginagawa ko, ginagawa ko lang.
Food color.
Food color tsaka yung pants.
Oo nga naman.
Oh, kala mo lang makapal yan.
Mm.
Pag nilalagay mo yan, pag naglagay ka na ng ano, nag-iiba na yan. Mawawala yan mamaya, yung mga nilagay ko.
Hmm.
Kaya nilalagay ko to para pantakip ng pekas natin.
Oo. Oo.
Tapos nun, lalagyan ko na ng parang foundation o BB cream yung mukha mo.
Mm. So, hindi siya nakakaano, nakakapekas lalo? Kasi 'di ba yung mga ibang
Eh, nakakapekas yung pankaskas ng kung ano-ano.
Oo, oo.
Yung pangkaskas ng kung ano.
So, food color lang naman 'to.
At saka hindi naman tayo nagkakaskas, pants lang yan eh.
Mm.
Yan. Blend, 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 blend. O, lagyan mo yung ilong mo.
Akala ko pa naman ano, maganyan ka talaga, lupa. Akala ko natural.
Natural o. Nagmumukhang natural lang kasi nga yung nilalagay ko.
Sabi ko akala ko nga na dahil sa araw, eh, kaya may ngaluto ko.
O, hindi man halatang parang meron ako nilagay.
Blush on, oo. Hindi halatang nag-blush on.
O, i-ano mo ito, itong medyo i-blend mo yan. Tapos,
Ah, okey, sa ilalim ng mata talaga.
doon lang. Pag na-blend mo na, sabagay kahit ano yan, mabubura. Ito na naman. Ito na yung pinaka-ano nun.
Ano naman 'yan?
Ito yung Papa Peel. Ang pangalan nito, Papa Peel. Makikita mo sa TikTok yan, pwede kang mag-order. Yan. Kahit simpleng-simple lang yan, makikita mo may pagkakaiba sa mukha mo.
Mm.
Yung ganyan-ganyan mo. Kaya ginanyan ko na kasi nahirapan ako.
Oo, tsaka parang mas makapal yung isa.
Hindi, magbe-blend pa yan mamaya. Mawawala lahat ng yan kahit na hindi pantay.
Ah, talaga?
Kahit hindi pantay yung nilalagay mo, okay lang kasi mawawala lahat yan.
Okey lang. Hmm, 'di ba?
Kasi kapag hindi mo inano yung mukha mo, hindi mo inahayaan, wala na manliligaw sa'yo.
Wala na, pangit na. Okey lang, matuwa na ako.
Oo, sa bagay, pero sa bagay ako, hindi naman ko din naman gustong merong manligaw sa akin. Tinatakpan ko lang talaga yung mga pekas ko kaysa sa makita nila akong pangit ako, di ba?
Oo.
Gusto ko maging maganda ako sa tingin nila.
Tsaka sa sarili mo, 'di ba?
Para kumpiyansa ako.
Tsaka mm.
In charge.
Ito naman, mas maputi ito.
Yan naman, saan ko orderin yan lahat?
Ito free lang ito.
Oo.
Nasa papapil lang yan. Yung ano, ginagawa ko lang, di ba? O, tingnan mo, nawawala yung nilagay kong kulay red, di ba?
Oo. Oo, oo. Yan, wala na. Mm. Pero may nga takap laretang kay.
O.
Mm.
Nga takap la rin kaya kang kay.
Yung mga blemishes.
Pekas-pekas.
Mm.
O. Kasi nakikita nila yung pula-pula sa loob.
Kaya oo, yan.
O. Pero nakikita mo, yung ibang ginagamit na foundation, halata.
Ito parang natural lang.
Oo.
Oo nga.
Alam mo ba yung ano, nung nagpunta ako sa Watson?
Akala ko nga natural sa'yo. Sabi ko may nga luto yan king araw, ako mo.
Oo, di ba?
Mm.
Kasi kailangan, pinag-aralan ko pa yan bago ako
Mm.
nagpunta pa ako sa Watson. Alam mo yung Watson sa SM?
Mm. Oo.
Nagpunta ako doon. Tapos inaalok na sa akin 900 pesos yung ano.
Oo, yung blush on na
Yung, hindi blush on.
oo, tangalawa yan, mahal yan. Mahal yan.
Yung ganito na, ang tagal-tagal pala ng video natin. Oh, yun.
Mm.
Yun guys.
Mm.
Ganyan-ganyanin mo lang. Ikaw nga, oh.
Oo, yan na. Ako na, kaya ko na yan. O, tapos makintab pa, no?
Oo, makintab pa.
Gloss pa.
Hindi, anuin mo muna yan. I-blend mo muna sa mukha mo.
Kamay ko, ganyan-ganyan.
Lahat, oo, pwede sa kamay.
Lista mo sa akin para sundan ko. Mamaya makalimutan ko na yan.
Ito, nabibili ko lang din sa Watson. Ito.
Mm.
Sa Watson lang to. Nung inaalok nila ako 900, binalik ko yun. Hindi nila alam.
Oo.
Pero nakita mo, simpleng-simple lang yung nilagay ko, di ba?
Oo. Tsaka hindi, parang natural na eh.
Oo, tsaka hindi siya ano, yung humihiwa, alam mo yung humihiwalay sa balat?
Mm. Oo.
Oh, ito magpolvo ka lang.
Mm.
<laughs> Polvo lang to. Magpolvo ka lang.
Powder na, ano.
Oh, powder lang yan. Na powder na ino-order.
Ali, di ba Johnson?
Para lang maalis yung kintab ng konti.
Pwede? Oo.
Oh, ganyan-ganyan mo lang. Yung kilay talaga, hindi pa ako marunong magkilay.
O, diba?
Kasi wala akong, ano, wala akong balak na pakialaman ng kilay ko. Natatakot ako.
Hindi, maganda na kasi. Okay na.
Tsaka okay na yung kilay. Meron akong gustong orderin.
Okay na.
Hindi siya pang kilay.
Oo, okay na ako.
Oh, okay na. Oh.
O, tapos bablush ko na.
Yan, yung mukha mo ngayon, pwede na yan. Pero kung gusto mong maglagay ng blush on talaga, hindi, konti.
Ayoko nang marami. Oo.
Ano lang, ano lang. Ganyan-ganyanin mo lang. Yan, konti lang.
Oo.
Oh.
Para malako lang itong kayo.
Ikaw nga, dyan lang yung pekas mo. Ako nga hanggang dito eh. O, ganyanin mo lang yung mukha mo. Tapos maglagay ka ng ano, ano bang tawag dito? Maglagay ka lang ng konting
Lip gloss.
lip tint. Lip tint yan.
Kaya nga. O, di ba nahawa na ako sa ganda mo?
O, di ba?
Gaganyan-ganyan ka lang, oh.
Ay, mukha naman, mukhang natural ah.
Oh, natural lang. At least hindi humihiwalay kahit nasa malapit.
Oo, sige.
Makikita mo, natural.
Eto, ako na lang yun, yung nilagay mo.
Hindi, ito.
Ano lang gagawin ko? Wala mong food color yan.
Ah, yung nilagay ko?
Oo, yung may food color.
Ah, hindi. Lagay. Ah, gusto mong mag-food color o mag-blush on?
Eh, ano? Blush on. Oo, oh, ang ganda na. Diba? Gumanda ako.
Oo. Ako nga lagi pa ako nakaganyan eh. Yung lagi ako nakaganyan.
Tapos ang puti na, pumuti.
Pumuti na.
Kaya nga, ba't ang ganda na?
O, sa susunod, igagawa kita ng sinasabi mo, pero wala pa akong lalagyanan.
Oo. Hindi, gawa mo ko, tapos susunduan kita, o ano, kukunin ko sa bahay mo.
O, yung lalagyanan, wala akong lalagyanan.
Meron ako dito. Kahit ano.
Kahit ano.
Kahit anong lalagyan.
Kahit anong lalagyanan, basta merong lalagyanan. Ayun, guys. Pinaganda ko siya. Ayun, guys. Eto, nag-retouch naman ako. Ayun. Ito namang kasama ko, ito, nagpapa-pedicure. Meron nagpe-pedicure sa kanya, oh.
Vlogger siya, dati.
Ayan.
I-follow mo. I-follow mo rin. Di ba may FB ka?
Let's sila. Ayan. Hindi naman sa FB eh, sa YouTube.
Sa YouTube.
YouTube channel. Pero di ba yung anak mo nag-YouTube din?
Wala na yan, tinaknang na.
Tinuknang na, bakit?
Wala nang time. Oo, mahigpit eh.
Ah, wala nang time. O, akala ko kasi hindi ko na nakikita yung mga vlog-vlog niya eh.
Oo. Oo, wala yung time. Eh, yata nakapag-FB masyado.
O, sa bagay. Ayun guys. Siguro kailangan ko nang tapusin itong vlog kong to kasi masyado nang mahaba. And eto, dahil pumasyal lang naman ako dito sa aking friend. Ayan, habang nagpapamamanicure siya.
Hatid ka namin.
Ay, pedicure siya.
Hatid ka namin.
Okay. Habang naghahatid daw ako.
Mm.
Ayun guys. Thanks for watching.
Baka makidnap ka pa dyan.
<laughs>